Ano to? Wala ka ba?
Ha?
Go.
Ganito,
Ano ba yan?
Gusto mo?
ganito talaga kumain ng mga gutom, oh.
<laughs>
Ganyan no sila kumain.
Yan na. Joke lang, bawal ka.
Galing kaming ano, tralala. Kararating lang namin po.
Mm.
Kaya nagutom kami.
Mm. Mm.
Malayo ang inakyat namin na bundok.
Mm.
Nagmasinag ka lang eh.
Ang sarap. Bawal ka
Ikaw, baboy.
Napagod si...
nito.
Baboy gusto mo?
Gab na kapagod yun.
Ah, ah, joke lang.
Hindi man ka mo nagbitbit.
Oy, Nang, akala ko nag-decoration ka.
Anong nagbitbit? Nagbitbit kami.
Tapos na kahapon.
Mm, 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 mm.
Pinapunta ako ni Madam, maglilinis daw kami. And tinatamad na ako, napagod na ako.
Ah?
Hindi, akala ko ngayon ka mag-decoration.
Tapos na, kahab, kahag, kahapon.
At tinapos na nindo kahapon.
Ah, no.
Decoration nindo.
Ah.
Kasi wala yung magde-decorate ngayon.
Ah, magpapalengke.
Mm, ang sarap.
Kaya kahapon na ginawa.
Ah, palengke kaya. Hindi. Sumama ka sa palengke?
Hmm.
Kami dalawa.
Tagal kami ni Madam.
Akala ko si Ate Susan. Hindi, pumunta na ako. Mm, para, para sa Marcos na siya umuwi.
Kinabig baga ako.
Na. <laughs> Ate, tumawag na si Ang, bilangin ko na daw.
Sino?
Si Ang, bilangin. Sabi ko, pupunta na daw siya. Ay, niya ako, sabi ko, huwag kang pumunta. Kasi sabi ko, busy ako.
Bakit?
Aroy!
Ah, si Ann?
Sabi ko,